Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong re, uh, pahayag ni Ako Bicol Party List uh, Congressman Zaldy Co sa akusasyon ng mga <coughs> Discaya couple na silang dalawa ni Speaker Martin Romualdez di umano tumatanggap ng kickback as high as twenty-five percent. Okay. So ito sa News five. Statement, Representative Zaldy Co, Ako Bicol Party List. Sabi niya, I vehemently deny all the baseless and irresponsible accusations made against me during the Senate hearing held today. Kahapon kasi na statement. These unsubstantiated claims which attempt to implicate me are not only hearsay, but are also politically motivated, designed to mislead the public and deflect accountability. The twenty twenty-five G A A was certified and approved by both houses of Congress and signed by the President. As mentioned during the Senate hearing, the President even vetoed some provisions and withheld the release of funds for projects. However, the validity of the twenty twenty-five G A A is currently the subject of a case before the Supreme Court and the Ombudsman. For this reason, I am unable to comment on the matter to the public but reserve my right to comment on this matter if and when required by the courts where this matter is pending. Yan. So, parehas sila ni Speaker Martin Romualdez, deny, deny, deny. Hindi yan totoo, hindi yan totoo. O at least, nagsalita. So again, palagi kong sinasabi, may dalawang korte. Actually, may pangatlo pa eh. <laughs> Court of Law, Court of Human Law, Court of Public Opinion, tayo ang judges. Itong Court of Human Law, Human Justice, ang mga judges talaga, yung mga na-appoint na judges, ang pinakamataas po, Court of God. Kasi po, ang Diyos is a God of justice, God of righteousness, God of accountability. <laughs> Lahat tayo haharap doon sa taas. Oh. So itong sinasabi niya, na hindi na siya magko-comment dahil nasa Supreme Court, nasa Ombudsman, tama naman.
Mabuti na lang at nagsalita siya na hindi totoo. But tayo, sa public opinion, bahala na tayong mag-judge on our own. So kung ano yung judgment natin, sino ang nagsasabi ng totoo? Discaya ba o itong si Zaldy Co? Bahala na yan, babasahin natin. Tingnan natin sa ano ah. Tingnan natin sa people who reacted. <laughs> Ito yung ito yung court of public opinion eh, yung people who reacted, depende sa bilang sa tumawa, sa nagalit, sa nag-like. Yan. <laughs> ten thousand people who reacted, yan oh. nine thousand nine hundred ang tumawa. What does that mean? <laughs> Hindi naniniwala kay Zaldy Co. Oh. Talo siya sa public opinion. two hundred fifty ang galit. <laughs> And then, one hundred sixty-nine lang ang nag-like. So, anong percent, percentage? one hundred sixty-nine point zero one six percent. Ayan. Talo sila sa public opinion. Kaya, maganda itong social media dahil maka, makaganyan, makareact ka. Maliban lang, ang Pangulong Marcos Junior natakot, <laughs> inalis niya na itong feature na ito, hindi mo na mabibilang ilan ang nagtawa, nag-like, nag-love, nag-comment. Wala, inalis eh. Kailan ba yon? Last year ba yon? Yung pinutakti siya ng uh, halos isang milyon na laugh emoji? Wala na, talo. Oh, sana makita ito ni Congressman Zaldy Co, makita ni Speaker Romualdez kung ano ang reaksyon ng taong bayan sa kanilang pagdi-deny. Okay? Oh, mabanggit ko lang yung pasabog ni Congressman Toby Tiangco kahapon. Small committee report na saan? Wala. Hindi maipakipakita. Mabuti na lang marunong itong si <laughs> Congressman Toby Tiangco dahil naatasan siya ng presidente na alamin mo anong nangyari. Oh. So dahil presidente nag-utos, napilitan, Congressman J J Suarez yung uh, binigay yung data. Oh. Napag-alaman natin, uh, ang sa twenty twenty-five G A A, thirteen point eight billion ang insertion ni Congressman Zaldy Co. Oh, recorded yan. Oh, paano nila ngayon mapapasinungalingan? Kompleto ng resibo siya, no? Plus, yung Mindoro.
Ang ganda yung presentation ni Governor Dolor. Una, pasasalamat, panlulo, ay panghihinayang, panlulumo. Kasi nga, pasalamat sila dahil binagsakan sila ng bilyones na nadagdagan ng seventeen billion ang naidagdag na pondo para sa flood control project. Kaya lang, imbis na magpasalamat, naghinayang, nanlumo kasi hindi nila napakinabangan yung seventeen billion na naibuhos sa Mindoro. Ito na yung expose ni Senator Lacson na uh, either palpak or uh, ghost project. Oh. Sino ang nagsingit? Kaninong construction company ang gumawa ng mga palpak na project sa Mindoro? SunWest. Kanino ang SunWest? Oh, pamilya ni Congressman Zaldy Co. Oh, yan lang. Those are hard truths, hard facts. So bahala si Congressman Zaldy Co magpaliwanag sa taong bayan. Oh, kumusta siya ngayon? Nasa Amerika. Uh, kailangan daw niya ng uh, immediate medical procedure dahil ang kanyang high blood uh, B P is ninety over sixty. So good luck po, Congressman Zaldy Co, sa inyong pagpapagamot sa Amerika. Basta dito, Court of Public Opinion, yun na, ang taong bayan ang manghusga. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong ito sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Sa kapihan ni Uncle Pedro. So mag-abono siya karon. Maayong buntag diha, Kol.
Maayong buntag.
So nag-abono siya sa iyang kape nga duha na ni siya ka bulan mo na niyang itsura sa iyang kape nga duha na ka bulan.
Di di tukurong ko man kanina ta.
Hmm.
Sinakasang ko sa kuno daro ko. Ato na sa adlutong. Bay ko pares ni pamigid og pangin sa labog.
Mabingka kay Istri Pastor
Para ma ding gidap.
Tambok kaayo. Duha na siya ka bulan.
Tambok. Maayo gid ang iyang <laughs> ano na.
To na anay mga sanga.
Mede.
Upat na ang iyang sanga nga duha pa ka bulan oh.
Kung siya anak kay bata ko. Ha?
Nang mo si.
Ikaw lang bay.
Nailangkat Pastor kandang.
Oh, napilian. Dusi. So kanak, bansing ko man. Wanda bay.
Ug karon human sa pag-abono mag-spray na.
Si, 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 si.
Hmm, nagatulo na.
Langoy-langoy kong gayud. <laughs> Oh. Di boleh eh.
Hmm.
Ana, ti ana. Ara mga dingged kapulagoy kimi langgam. Pasalamat ko sa Ginoo og bisan sa nagasuporta sa sponsor, kapasalamat ko kay taas na kining akong kape, di madugay mapuslan ko na ni. So dako gid akong pagpasalamat sa Dios og bisan sa sponsor.
Salamat.